Agoho, agoho. Katulad ka rin ba yung puno ng agoho na galit sa sarili niyang seedlings at lalo na sa seedlings ng iba? Bakit? Grabe siya, oh. Sa ilalim ng puno agoho, walang masyadong nabubuhay na seedlings at lalong walang masyadong nag-germinate na seeds dahil sa kanyang katangian na allelopathy. Ano nga ulit? Allelopathy. Sa madaling salita, ito ay ang pag-release ng natural na kemikal na nag-influensya sa seed germination ng mga seeds na nalaglag sa ilalim ng puno. Tinatawag din na allelochemical. Kaya mapapansin ninyo, wala o wala masyadong nabubuhay ng mga seedlings sa ilalim ng puno ng agoho. Ang allelochemicals ng agoho ay nagmumula sa kanyang litter as leachates na nahahalo sa lupa, kaya naiimpluwensyahan ang germination ng mga seeds. Isa pang dahilan kung bakit walang masyadong nabubuhay na seedlings sa ilalim ng agoho ay dahil mabagal ang decomposition ng kanyang litter. Paano makapag-germinate yan? Hindi naman makahinga. Hindi rin masikatan ng araw dahil natatabunan ng litter. Matatambak ng matatambak ngayon yung litter sa ibabaw ng lupa kaya walang masyadong mag-germinate talaga. May positibong effect din ang allelopathy sa halaman katulad ng pagkontrol ng pagtubo ng mga damo ng mga weeds. Natural na paraan ng pagpatay ng damo, hindi mo na kailangan gumamit ng synthetic herbicides para patayin ang damo. Akala ko patayin ako sa pagmamahal. Ikaw, may alam ka bang positive effect ng allelopathy? Ilagay sa comment section. Maraming gamit ang puno ng agoho katulad ng windbreak, coastal restoration, at sand fixation. Sana all maraming benefits. At kung nagustuhan mo ko sa iyong video, i-follow mo ko dahil nakakaganda ng buhay ang may alam.